Hamda, there's carabao. Ha? Carabao.
Iya nga to, dyan nagakurog-kurog.
See? It's a boy. There. Choo! Gina-video ko ang karabaw ni Hamda. Ba, wala pang kain yan, ha? Aha. Hamda, look, we have had a white carabao. White ba to? Ipakita ang power ni Maymay magbunot. Oh. Dali. Dali. <laughs> Isang puno ka lang yan eh. Ay, wala. Sige, be, sige. Ay, paano kay ginatapakan mo man iya puno?
Ayaw, di ma.
<laughs> Sa ubos ka dapat. Sa ubos ka, buto nga paubos.
Duma, iri lang ko di.
<laughs> Basi tumae ka, ha? Iya. <laughs> Ah, malapit na. <laughs> Malapit na. <laughs> Sana si Mat? Ba, hindi sumama si Mat, ah. O, yun. O, see? Ah, galing Maymay, ah. May isa ka pa?
Matig-a pala.
<laughs>
Matig-a gani.
Oh, oh. Ganyan lang, May, oh. Sunod mo sa ano, aray ko. See? Alright. Ay, may na ano.
Naputol.
Ay, hindi. Dito lang siya. Tapos, wala tayong pang ano.
Thanks, tani nagkuha kutsilyo.
<laughs> Mat! Tama na yan. Luto. Hinog pala. Baka i-bash niyo ako sa luto. Yun, yun, yun. Charan. Kasama ko mag, ano, bayabas. Magbayabas. Uy. Namubunga, uy. Uy. Ang tama na to. Tama na. Bye.
Sigang kay nangahinog na lang.
<laughs> Hindi pa nasigang.
Oh, wala man sigang. Ayaw mo mag-ano ng alugbati?
Ha?
Maggulay?
Mamaya kuha. Kukuha ko.
Oh.
Yung liso, ah. Doon.
Oo. Mangga. Sana makaabot. Nako, madilim. Madilim na. Ay, paano yung nanay, oh. Tabang-taba ng alugbati, ah. Alugbati.
Magkuha ka ng gunting niya, oh. Ano mo si auntie mo ng ano, alugbati. Yeah, gunting.
Margoso yata to. Margoso. Ang dami nilang pananim. Ay, oo. Isa-isa, isa lang pala. Baka itali ko, yawan sa.
Gani.
Ayan. Naglayas na kami, oh.
Ako nga mga abubot.
Oh, muna lang dala niya, oh. Mawalan siya ng dahon ng sili, baka hindi siya mangamoy. Sili, sibuyas pala. Kunting tiis na lang, Buds. Pauwi na. Pauwi na. Malapit nang malayo pa. <laughs> Yung mga namalengke sa bukid, oh. Charan! Bigat. Whew. <laughs> May Tupperware. Ayun, oh. May lahin. Ayun naman, oh. Isang supot din. Whew.